Hello mga katropa, it's me, katropa nyo. Kain tayo, hapunan, ulam ko po ito.
Hindi ako umihaw sa
Ay, di nakita. Wait lang ha. Yan ang ulam ko po, ayan. Kain po tayo.
Sa nakalipas na 97 hours, may nag-post ng document sa internet nagsasabing kasali tayo dalawa.
Ito, kanin. Kain tayo. Yan mga katropa. Kaninang tanghali itong ulam na nila. Tapos ang kinain ko lang po ay munggo. Kasi nga bumili ako ng munggo sa kanto. Tapos tama-tama, may piritong isda. Kaya yun ang inulam ko. Tapos to, di ko inulam. Sabi ko mamayang hapunan na. Ang five blood. Buti tinirhan pa ako. Sabi ko di pa ako nakakain yan.
Sabihin nun, Marvin.
Kaya tayo. Yun po. Sarap kumain pag nakakamay para mahimay mo siya.
Isang tao patay.
Ayan, nagnood sila ng TV oh.
At gusto ng saglit magkaroon ng briefing. Ikaw ang dapat magbantay rito.
Hapunan tayo mga tropa.
Kalma lang. Pero makapaniwala kung babalik ito sa akin ngayon. Ganun. Si Moses at Fox ay siguradong isolated. Wanted sila sa salang murder. Sinabihan na rin ng Homeland na isa silang domestic terrorist. Obra ba yun? Oo. Ang problema lang,
Madalang lang kami kumakain nito kasi mahal to eh.
lahat ng players hahabulin ng Night Shift.
Ito pa, may ulam, ito pa, yung tilapia na sarsyado. Yan o, tilapia ng sarsyado. Ito yung inulam ko kayo na tanghali. Yan, tilapia, prito at saka munggo. Tapos ito, ginawa ng sarsyado. Kain tayo. Yan, ingat sa mga pumupunta ng sementeryo kasi ano, araw ng undas. Bukas, ano na talaga, undas na. 2. 2 na ba?
Ang karamang may 6 na buwan na natitira sa sentensya ko. Wala kang karapatan dito hanggat hindi ko binibigay.
Can he escape his unjust imprisonment?
Tandaan mo,
Okay.
Hindi po. Tapos na po ako kumain.
Palagay mo dapat tayo.
Kaya mga tropa, dessert, saging. Kasi bumili ako kayo ng umaga doon sa Talipapa. Dessert. Ilan po mga tropa. Thank you sa panonood po. Please follow po sa aking Facebook, Jean Romuga, at saka sa may Facebook page ko po, Jean Chike, at saka may YouTube. Please follow po. Thank you. Ay, subscribe po pala sa YouTube ko. Thank you and God bless.